Good day mga kaibon, no? Kalapatids. So meron pa tayong napaka-rare dito na ibon. I mean yung kulay niya. So tingnan natin, ano. Mga common kasi ito, mga checkered, blue bar. Pero ito, isa lang talaga to sa loft ko. Tsaka katulad nung yellow tiger grizzle, nag-iisa lang siya. At ito yung dan. Bihira din siya dito sa loft ko since dalawa lang sila. Pero ang pinaka-rare talaga is itong ating ano, Andalucian. Yan, kung makikita ninyo, wala siyang bara. Katulad nitong checkered na to. Kita niyo yung bara yan. Ito yung bara. Oh. Yan, yun yung bara. So, common sa mga blue bar may bara. Tsaka yung mga grizzle, makikita nyo yon. Tsaka ito sa dan. Yan. May bara siya. Pero itong Andalucian, kitang-kita naman po. Ayan siya. Wala siyang bara. So, pakpak. So, pwede natin kunin para ma-double check natin, ano. So, damputin natin. Pero i-video pa natin ng ano, no. Ayan, mas malapit. So, wala siyang bara talaga yan. Isa sa mga rare na color ng kalapate or pigeon ay yan, yung ano, Andalucian. Sa dami ng mga loft na pinupuntahan natin or nakikita natin, ito talaga, may pare siya pero hindi pa siya nagpo-produce ng katulad niyang kulay. So kunin natin ano para makita natin na wala talaga siyang bara. So ito po, no, yan, wala siyang bara kung makikita niyo. Ito napaka-rare ng species na to ng kalapate dahil Andalucian po yan. So bago siya mawala dito sa loob natin, pero taga rito yan, hindi naman siya naalis. Female po siya or hen. At siya lang po yung nag-iisang Andalucian dito sa lugar namin, tsaka sa loob ko. Maraming maraming salamat mga kalapatids. Sana mabigyan kayo ng konting impormasyon tungkol sa Andalucian pigeon.